Hello mga Cubs and welcome back dito sa TeamCanlasTV para sa isa na namang camping episode at hindi na ako makapaghintay na ipakita sa inyo ang mga magagandang tanawin dito sa napuntahan namin at kung napapansin nyo dito sa likod, yan ang bundok Arayat ng Pampanga. At mamaya-maya ay meron tayong mahalagang bisita na malamang ay pamilyar kayong lahat. Tol Mark, Happy New Year!
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh.
Meron kaming ipapatikim sa inyo na isang crispy, crispy na recipe. Sabay-sabay natin tikman ang
Unang putok ng 2025 dito sa Cubs Nation, ayan oh. No?
Manyaman!
Kenny!
Welcome back mga Cubs sa isa na namang camping episode ng TeamCanlasTV. Nandito tayo ngayon, Pampanga pa rin to. Nandito tayo sa paanan ng Arayat. Unang episode ng 2025, meron tayong espesyal na bisita. Taga dito din. Pumasyal sa atin ngayon. Tawagin natin, Tol Mark!
Mga tol,
Si Tol Mark mga Cubs, and Mark and Miller.
ito yung unang putok ng ano, 2025 dito sa TeamCanlasTV, ayan oh. Hindi ganyan ang paghawak, tol.
Ang laki. Ay, meron pa instruction yan?
Oo, kailangan. Ito kasi yung belly, oo.
Ah, mabigat.
Oh, yan, gaganyanin mo muna yan, oh.
Ang laki.
Huwag niyo masyadong papansinin ng mga to, mga tol, ha.
<laughs> Ang laki.
Mamaya, malutong yan, yan. Oh.
Ba't parang ang bigat?
7 kilos yan.
7 kilos nga mga Cubs.
Oo.
Ang lalaki. Oh. Anong gagawin mo dito, Tol Mark?
Ang gagawin natin dito, mga Cubs, pitichan sa Kapampangan.
Ikaw pa magluluto ngayon, no? Ah, okay, okay.
Yung pitichan.
Yung para sa mga nanonood na Cubs, ang pitichan, yung po yung chicharon version ng mga Kapampangan.
Alam nyo, sa Pilipinas, mga Cubs, linuluto lagi tayo sa sarili natin mantika. So ito, ganun gagawin natin. Lulutuin natin to sa sarili niyang mantika.
Maliliit lang yung pitichan. Piprituin tas paliliitin. Medyo similar siya dun sa pinakupsan ng mga taga Cebu. Pititian.
Oo.
Ganun yung spelling talaga nun. So, dahil pitichan to, Tol Mark, hiwain muna.
Oo.
Maliliit kasi laki. Hindi naman pwedeng ganyan kalaki yan.
Ang laki, no? So, iwain natin to, mga tol. Ito lang yung tiyan na nakita ko, mga tol. May plate number, ayan, oh.
<laughs>
1, 2, 3. Kaya pag walang plate number yung makukuha yung hindi sa quality, ha. Parang galing sa bilangguan to, eh, no? Anyway, naluto na to sarili mantika.
O sige.
Okay.
O, hiwain mo sa gitna.
Dito.
Oh. Ay, matalim yung kutsilyo ni Tol Mark.
Talim. Oh.
Oh. Naghahanap siya yung hindi matalim daw eh. Pagpasensya niyo na po yung chopping board namin, medyo...
Dalawa yung chopping board na yan.
<laughs>
Nahati rin yan. Dalawang piraso na to. Tigisa kami ni Cubs Chess.
Oh, sige. Hiwain natin to maliliit.
Oh.
O sige. Baligtad ko naman ihiwain. O, matalim din naman to. Oh.
Matalim yan. Parang kinakabahan ka yata, Cubs Chess. Ako lang to, huwag ka masyadong kabahan.
Kinakabahan ako sa'yo, Tol Mark. Hindi, kasi nung bago pa kami nag-vlog mga Cubs as TeamCanlas, talaga naman malupit yan, Tol Mark. Kaya nakaka-pressure din.
Oh, Tol Miller, nasan ka?
Si Tol Miller na ang kulang dito. <laughs> Mark and Miller na to.
Hindi, si Tol Miller nag-around the world eh. Sa ibang bansa.
Eh, sayang, sana pag uwi ni Tol Miller, eh, makasama siya dito, no?
Oh.
Yun yung mga combination na gusto ko, Mark and Miller.
Sa amenities, wala kang masasabi dito. Meron din silang swimming pool. Pwede ka ring mangisda ng mga tilapia at iba't iba pang klase ng isda. Pwede mong ulamin, hulihin, ihawin. Ipapakilo mo lang pagka nahuli mo yung mga isda.
Hindi ko alam sa ibang lugar ng Pilipinas kung may pitichan ha. Parang chicharon to eh.
Oh, iba lang tawag.
Oo. Pero itong chicharon na to hindi pwedeng ibenta sa mga bus. Yung sa bus kasi isa lang yung may laman eh. Tapos bula na lahat eh.
<laughs> Puro hangin.
Pasensya na ba kayo mga nagtitinda sa bus? Na ano ko pa kayo, na nadali ko kayo. Eh totoo naman. Totoo naman ya.
Namiss ko yung ganyang Tol Mark. Matagal ko hindi napanood yan. Dati pinapanood ko lang. Ngayon, kasama na natin mga Kabs.
Hindi, sa totoo lang mga Cubs. Isa sa mga inspirasyon ko si Cubs Chess. Kaya bumalik ako sa pagbablog.
Siyempre, kung wala naman kayo, hindi ko rin yan matututunan.
O yung tissue, bigyan nyo na yung tissue.
Sila po talaga ang backyard.
Iyakan na to.
<laughs> Sila po yung sa backyard cooking talaga. Paano mo ba masasabing quality ang isang karne bilang restaurateur?
Ito po yung laman ng baboy. Nakikita po niyo yung laman ng baboy yan. Tapos ito po yung taba niya. Tapos ito yung balat. So yun na po yun. Quality yan.
Parang alam naman nila yon.
Alam nila yun?
<laughs> Oo, may balat yan.
Minsan kasi mga Cubs, yung baboy, pork, ayan o.
Mm. Oo nga naman.
Oh.
Sige.
Maganda, maganda po.
Maganda. De, sa totoo lang, ito yung mga karne na masarap ilitsyon. Pag ganito ka perfect itsura ng balat, saan mo pagka nalitsyon nyo to, makinis, golden talaga, at walang bugbog.
Pero may plate number.
May plate number nga lang.
Naiwanan natin. Ito na, ang tinatawag natin ano, the moment. Kakatasin na natin itong pitichan mga Cubs. Oh.
Yan na yung pasiklab. O, sige.
Oh.
Tapon natin buo, Tol Mark. Oh.
Oh, buo na, buo na, buo na.
Oo. Para Happy New Year, Tol Mark.
Happy New Year!
Oh, Happy New Year sa inyo, Cubs Nation.
Cubs Nation, ayan oh.
Yun, oh. Parang slow cook na, Tol Mark.
Oh, slow cook to.
Ito yung talnanan.
Iba talagang mag-guest dito sa ano mga Cubs ha.
So medyo low fire lang.
Low fire lang para hindi mabigla.
Dahan-dahan lang, oo.
Huwag nyo kasing gulatin. Pag nagugulat sila, ayan oh.
Anong tawag dyan, Tol Mark? Yung pagka lumutong siya?
Crispy crispy, gano'n, crispy crispy.
Ayun, crispy-crispy.
Oh.
So mga 1 to 2 hours siguro, ganyan yan.
Madali lang yun, sandali lang yun.
Mm.
Fast forward natin.
So babalikan natin to pag may changes na. Lalabas yung tubig niyan, no?
Ang lalim nun tol, changes ha.
Changes.
Hindi namin ginagamit yung salitang changes.
Pag may pagbabago. <laughs> Pag meron na pagbabago, kasi una yan, alam ko maglalabas ng tubig yan, tapos unti-unti maglalabas ng mantika. Yun yung sinasabi mo na piprituin sa sarili mantika.
Mantika.
Ayan yun.
Magmamantika po yan mga Cubs ha.
Balikan natin yan after ilang segundo or minuto. After ilang minuto.
Quality.
Quality, quality.
Quality, quality.
Dati gawa kini, king backyard. Makanyan mo rin. Alam bas kinano. Tapos dininang kiyang flavor, anyang prituan ko ne. May prito kong bawang. Bantay tang taba, maglasem bawang.
Kanyaman natin eh.
Kung asin.
Doon sa background niyan, kinukwento ni Cubs Chess. Ayan, hinahalo na ni Tol Mark yung pork belly na ginagawa namin pitichan. Ayan po.
Mga Cubs.
Yeah mga Kabs, after 1 hour, kung mapapansin nyo, ayan, hinahalo-halo pa rin ni Tol Mark, pero may konting pagbabago, nag-iba yung kulay, at nagkaroon na ng konting mantika. Yan yung hinihintay natin ni Tol Mark. Balikan ulit natin to after another 30 minutes or up to 1 hour pa. Medyo matagal talaga to gawin, kaya konting pasensya sa pagluto nito. Dami na niyan.
Naalala ko yung lola ko tuloy eh.
Oh, anong nangyari?
Oo, yung ano, ulam namin araw-araw, yung mantika ng ano, baboy, o tsaka toyo, oh.
Ng baboy? Oh.
Yun, araw-araw yun.
Ay, pwede, no?
Lumaki naman ako. Yan oh.
<laughs>
Konti lang.
O sige na, pagogo na natin yun ulit.
Pagogo.
After 2 hours, Tol Mark!
Rolling. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ganda oh.
Ay, oo nga.
Naku po, golden brown.
Parang lechong kawali.
Oo, ito yung pitichan. Yan ang original.
Ganda.
Palalamigin natin.
Ah.
Palalamigin natin yan. Tapos pagka malamig na malamig na, paiinitin natin uli mantika tapos ilulublob natin.
Ah.
Doon na puputok yan.
Oh. Meron tayong problema.
Oh.
Wala tayong strainer.
Hindi naman kailangan strainer.
Oh, ganyan-ganyan lang.
Ayan oh.
Oh.
Oo, eh, para tayong hindi sanay sa ano.
Oh.
Yun oh. Mga tol.
Ayan. Ganda, oh. Yung mga bits-bits na yan, parang baga na pinirito, eh. Oh. Kukunin muna namin to lahat, mga Kabs, tapos palalamigin, tapos prituin ulit. Balikan namin kayo.
Oh, ito pinalamig muna natin mga Kabs ha. Ayan oh. Putukan time na yan oh. Oh. Oh, mag-ingat lang yung mga cameraman ha. Golden brown. Pagbagsak. Crispy crispy.
Ganda!
Ganda, matindi.
Matindi talaga, oh.
Matindi oh.
Parang ang sarap ng tikman kaso mainit pa.
Oh, ganda oh, pumuputok na to.
Hiwa ako dito ng bawang para maglasa din sila. Bawang. Saglit lang naman yan. Hindi pwede masunog yan eh. Baka pumait, alam nyo na.
Bango ng bawang.
Mabango talaga yan, tol.
Amoy garlic. Okay na.
Ayan, oh.
Tanggalin na.
Tanggalin na yan.
Tanggalin na.
Dito na lang, Tol Mark. Yan. Saka pala, dagdag kaalaman na din, pagka ganito ginawa nyo, hindi na siya puputok. Kasi lumabas na yung mantika niya tsaka taba kanina eh.
Okay.
Ay, yung tubig.
Pero dapat tinahalo mo yan para maging ano, chicharon.
Totoo yan.
Oh, yan oh.
Ready na tong legendary sausawan. Dahil na-miss ko si Tol Mark, gumawa na ako ng legendary sausawan. Kung paano to ginawa, eh panoorin nyo na lang sa mga susunod na eksena. Ayusin lang natin, plating, tapos kakain na tayo. Di ba, Tol?
Oo.
O, tara na.
Manta na mga Cubs!
Manganta na, tara!
Welcome dito sa Arayat, Pampanga para sa isa na namang camping with Tol Mark, one and only Tol Mark.
Huh? Yan, legendary to.
Yan.
Malutong.
Ito po ang ginawa ni Tol Mark. Ang tawag dito, pitichan, pero may mga iba-ibang version, pero in short, parang chicharon yan.
Oh, ito yung tinatawag na homemade na ginawa sa bundok.
Sa labas. Sa labas ng home.
So, mountain made to, mountain made.
Ay, teka, bago natin tikman yan, kasi kapag nagluluto sa Team Canlas, nauuna yung drinks.
Yun, drinks! Nako!
Ito yung rule number 1!
One! Pampano yan?
<laughs>
Maglari ka lupa, Brad.
Ay, oh, yan.
Yan.
Oh. Meron tayong pambukas. Oh, ito, buksan natin.
Yan. Sige. Oh, nako, yan.
<laughs> Muntik pa ma-shoot.
Yan.
Ngayon lang lumabas to eh.
Yun, oh.
Yun.
Oh.
Oh, cheers. Rule number 1.
One. Kailangan natin ubusin? Hindi naman, yan.
Hindi. Tikim lang. Ito na.
Tikim lang.
Kuha tayo ng luto.
Kahit ano dyan, malutong.
Oh, ito, Tol Mark. Oh, cheers.
Oh, cheers. Taste test, ha?
<laughs> Wow. Tutok, Mike.
Oh, malutong, ha?
Lumalagotok.
Walang puraya to, malutong.
Oo nga.
Ha?
Legit naman.
Saw-saw natin.
O, sausaw na natin.
Nakakaya naman sa mga viewers, hinihintay, saw-saw.
Oo. Sausaw natin. Oh. Ayan, oh. Mas na-enhance.
Aning mayap niya, mana, Brad?
May kulang?
Kanin!
Kanin!
Papasok, ayan.
Yan. Ang dami.
Naku po, ito po yung kanin, oh.
Ang dami naman yan.
Ito po yung natira nung bagong taon tsaka Pasko. Nakatab. Ganyan talaga, kailangan ilagay natin sa Tupperware. Ano to?
Okay na to, tol.
Ito yung tig 20 pesos rice. <laughs> Matagal masira.
Hindi. Kasi kagabi pa to. Kasi camping maaga. Ito na yun.
Pero malutong pa rin. <laughs>
<laughs> Hindi. Hindi yung malutong. Hindi yung kanin.
Ay, wala.
<laughs> Ganun talaga pag kanin lamig, tol. Ito. Dip mo sa parang pink sauce. Lagyan mo ng kulay green. Kulay green kasi mga sili dito sa bundok eh.
Hindi. Itong vlog na to, walang kasinungalingan to, ha. Kasi yung mga ibang vlogger dyan, sabi lang masarap, pero hindi naman. To, talaga masarap to.
<laughs> Siyempre ko gumawa. Itong gawa naman ni Tol Mark, tama. Tama yung pagkakagawa talaga.
So,
Wala akong ginalaw dyan. 100% si Tol Mark dyan. Maliban na lang sa paghalo.
basta kwento ko lang ng kwento, kakain ako.
Sige.
Dire-diretso lang.
Yung paghalo kanina, <laughs> naghihintay kami isang oras. Hindi na si Tol Mark yun.
Ang sarap!
Sila yun, yung mga nasa likod ng camera. Pero totoo, Tol Mark, pag ganito yung pagkain, nakaka-enjoy.
Shout out po sa lahat ng mga Cubs natin dyan. Sana okay lang sa inyo, nandito ako, no?
<laughs> Oh, yan, Tol Mark pa ba?
Walang magbabas dyan, ha? Nagbas dyan, bakulaw.
The one and only. Tol Mark yan eh.
Shout out po sa mga ating katol dyan. Tol Miller!
Tol Miller.
Enjoy ka lang dyan.
Nasa bakasyon.
Sarap.
Sana next time nandito din sa ano. Mababaliw ako sa inyong dalawa pag ako nasa gitna.
Nako po.
May nagsabi kasi sa comment, yung isang upload ko, nag-upload ako kasama ko si Chef Boy.
No.
Tapos sabi,
Chef Boy, yung magaling. Yung taga Zambales.
Bataan.
Bataan, Bataan.
Papanitip si Tata. Sabi sa comment, sana next Mark and Miller naman. Yun yung kinoment. Kalahin mo yun, nahanap kayo. Oh.
Kaya lang po si Tol Miller, nasa ano po siya, out of the country.
Tol Miller, pasalubong.
Yan, no? Yung mga meron nasa paligid po. Ay, ingit na ingit sa amin. Kala nila may matitira pa. Wala.
<laughs>
Ubos. Matindi to.
Ito, oh. Lagay mo dito. Pasada mo ulit.
Kainan pag nasa bundok tayo. Yan, bundok Arayat po yan, no?
Ay, oo nga. Ang likod.
Nasa bundok Arayat po to. Masarap kumain dyan pag may bundok ng ano, ng pitichan. Yan. Sarap po.
Kung ano yung ginawa namin dito, yun yung nasa background. Bundok-bundok.
Ang sarap pala maggas sa ano, sa Team Canlas.
Nag-guess ka din sa Battle of the Subscriber.
Oo, ay, natalo ako doon.
<laughs>
Tsaka ang kaibahan po dito, kumakain po kami sa dahon ng saging. Ito po yung tinatawag na mukbang na may katamaran. Kasi pagkatapos mong kumain, tatapon mo lang to. Wala nang ugas-ugas.
Totoo naman.
O, ganun ba yun, no?
May point ka.
Tama, oo. Kaya lahat ng mga namumukbang dyan, magtanim na kayo ng saging. Yung pagtanim pa lang, may bunga na. Aanihin mo na.
Teka, umaraw bigla. Ang ganda ng pwesto natin ah.
Yun. Sarap.
Spotlight.
Sarap. Ibang klase to.
Baka bitin ka sa kanin, may kanin pa ah.
Hindi katabi ko. Huwag ka magturo doon.
<laughs>
Nandito yung kanin. Wala.
Akala ko lumayo.
Wala.
<laughs> Hindi maubos yan, hindi daw sila mabibigyan eh.
Hindi lalayo sa akin. Alam niyo po mga Cubs, nakahanap po kami sa bundok ng kulay green na sili.
<laughs>
Ayan.
Oh, yan yun. Ay, tapang mo ah.
Ito po.
Kakainin mo yan.
Oo. Ito po yung anting-anting.
Bagong pitas yan ah.
Sarap. Asan beer?
<laughs> Bagong pitas yan eh. Sige na nga, nakakaya naman kay Tol Mark. Gaya natin. Kulay green daw.
Sarap. Lasang ano.
Lasang sili.
Huwag kayong mag-alala, titira namin kayo. Kayo, kayo, kayo. Kayo, nasa paligid-ligid.
Ang init.
Don't worry, don't worry, don't worry.
Umaraw. Pasensya na po kayo sa pinapanood nyo kung medyo mainit sa mata nyo ha. Literal na uminit.
Kaya pala, Cubs Chess, yung Team Canlas, patuloy ang pamamayagpag.
Uy, hindi naman.
Dahil dito sa setup ng ito, talagang natural. Ito natural po talaga ang kainan dito.
Hindi, kaya naman nagpatuloy ang Team Canlas. Siguro ano na yun eh. Parang hinahanap ng katawan, hinahanap ng sarili.
Hindi, tsaka Cubs Chess, hanapin ka ng tao, ng mga viewers.
Paano pag wala? Pag wala, parang hindi kaya.
Kasi isa ka ng haligi. Haligi na po itong Team Canlas, ha?
Kala ko limaw.
<laughs>
Ay, salamat sa mga Cubs Nation namin. Yan, loyal.
Sa 2025 po, mga Cubs ha, tuloy-tuloy po tayo ha.
Tol Mark, suportahan natin yan. Si Tol Mark, meron silang business. Yung furniture namin dati, Mayang Inasal, sa Balibago yan, saka Arayat.
Meron po kami sa Balibago, meron po kami sa Arayat. Yun.
Malapit lang dito. Tapos, sa mga curious, nandito kami sa Santillana, sa Arayat. Yun. Kung curious lang kayo, saan to? Kasi sigurado may mga gusto mag-try ng mga ganito. Yan, Santillana po. Nag-Google Maps naman. Hindi naman natin i-gatekeep kung nasan tayo. Pwede nyo subukan to. Pwede rin mag-swimming dito.
Santillana po ang pangalan, nasa Arayat.
Pwede kayo mag-overnight, swimming, fishing, and camping.
Ang lutong.
Iba talaga ang Pitichan. Kasi wala namang ibang pupuntahan niya kundi lumutong, Tol Mark. Doon lang din pupunta yan. Piprituhin mo sa sariling mantika.
May plate number.
Quality yung baboy, no?
Huwag kayong bibili walang plate number ha.
Oo, may plate number. <laughs> Yun yung nagpapa-quality sa baboy. At hindi po namin ito nilagay ng pampalasa. Actually, so sa prosesong bagnet nga siya eh, kasi pag bagnet wala kang nilalagay na pampalasa. Parang ganun po. Well, pwede naman siyang lagyan ng asin pero pinili namin na ganyan lang. Natural lang. Dahil quality naman yung karne.
Mag-comment po sa comment section dito sa ibaba. Yung ano, yung kung tama ba yung pagluluto namin ng ano, Pitichan. Yung mga kapampangan diyan ha. Mag-comment kayo. Hindi pa ako lasing pero mag-comment kayo ha sa ano.
<laughs> May alak kasi. May rule number 1 eh.
Yung number 1 to.
<laughs>
Ano to ha, yung mga bata, bata pa kayo, wag ha. Ano lang mga kasing edad ko.
Oo, wag, wag. Dati po kasi, sa mga bago naming subscriber, no, meron po kami tinatawag na rule number 1, rule number 2, rule number 3. Rule number 2 yung mga palamig. Pag rule number 1, ito pong alak. At matagal na yan nawala. So ngayon lang siya bumalik ulit.
Kanin!
Kanin!
Gusto mo pa?
Hindi, okay na ako.
Ako, konti na lang.
<laughs> Gusto ko talaga pumapapak. Okay na okay na ako dun.
Ah! Hindi. <laughs>
<laughs> Okay pala yung mga crispy-crispy ni Tol Mark.
Sarap. Yung pong hindi pa nakakapasyal sa Pampanga. Ang Pampanga po ay located sa Central Luzon, Region 3. Paglampas nyo ng Bulacan, Pampanga na.
Oh, magkapit bahay lang.
Kapit bayo.
Manila, Bulacan, Pampanga.
Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan. Pagkatapos ng Pangasinan.
La Union, Baguio, pag umakyat.
La Union. Yun. Oh, sarap. Ito po, legendary sa usawa niyan.
Oo.
Pero, namimiss ko yung namprek eh.
Hindi nga ako nakapagdala.
Yun.
Yun yung problema.
Yung namprek ilang beses na akong binigyan ni Cabchas.
<laughs>
Puro kulang. Hindi, joke lang.
Hindi ako napagdala.
Masarap, masarap, masarap po, masarap. Orderin ninyo, Shopee, tsaka sa Lazada.
Lazada. Saka TikTok.
Shopee, Lazada, TikTok.
Yan. Pero ito kasi legendary. Ang tawag dito, legendary sauce. Kasi nung pinapanood ko pa ang Mark and Miller noon, palagi silang gumagawa nito.
Pero, disclaimer lang po ah.
Ito yun.
Hindi po ito, ano ba yun? Paid,
Paid advertisement.
hindi po ito paid advertisement na ano, ng Team Canlas.
Yung namprik, hindi. <laughs> Sa atin naman yun.
<laughs> Sa hindi sawan, yung cameraman, no?
Sa Team Canlas naman. <laughs> Oh.
Dati pong cameraman siya sa ABS-CBN. Joke lang.
Ang lupit.
Busog na ako. Mamaya papapakin ko pa to. Tol Mark, maraming maraming salamat sa pagluto nito ha. At least nakita ng mga Cubs kung paano at paano magluto ang isang Tol Mark at sa mga nakakamiss kung paano siya magluto.
Sarap.
Ayan yun.
Ayan.
Yung mga crispy-crispy.
Ano, golden brown po ito, golden brown. Hindi po katulad ito ng binebenta sa mga bus, ha. Ito golden brown.
<laughs> Oh, chicharon, chicharon ha.
<laughs> Sorry sa mga
<laughs> Charon, charon. Charon, charon po yan. Tapos may bawang din dito for presentation at pampalasa.
No, rule number 1.
Ay, rule number 1, oh. Panulak lang.
Malulak.
Bago tayo magpaalam.
Bawal po ang tubig ha, kasi sa tubig nagsiswimming yung mga isda. Anong ginagawa nila sa tubig, hindi ko na alam. Ah.
Sana may nabigay kami sa inyong matututunan ngayong araw. Sana may nabigay kami sa inyong recipe na pwede nyong itry. Sana ay palagi kayong masaya sa bawat episode ng Team Canlas. Sana isamahan nyo pa rin kami sa 2025. Maraming maraming salamat kay Tol Mark.
Thank you din, Cubs Chess.
Teka, pawis. <laughs>
Thank you din sa pag-invite mo sa akin dito. At hindi ko pagsisisihan ito.
Thank you.
Isa ito sa parte ng buhay ko.
<laughs>
Eh, tama na.
Tissue! <laughs> Tissue!
Hindi, maganda ba? Masarap, masarap. Dito sa Team Canlas, Manyaman Keni.
Hindi, salamat kay Tol Mark. <laughs> Hindi niyo lang kami nakikita on cam, pero nagkikita-kita naman kami at pumupunta kami sa Mayang Inasal minsan at may ganyan-ganyan din, rule number 1, tsaka kain.
Oh, Manyaman Keni, Manyaman Keni.
Ngayon, supportahan din sana natin si Tol Mark at again, thank you, thank you very much sa kanilang mag-asawa na nandito ngayon. And thank you din sa mga tumulong sa atin sa likod ng camera, pati ang mga kaibigan natin na nandyan sa mga tent natin. O yan, yung mga nasa likod ng camera, <laughs> gutom na gutom na daw sila.
Gutom, gutom. Gutom na gutom na.
Nahihiya lang magsabi.
Inis, inis na, inis na yan. Kanina pa.
Hindi ko naman sinasadyang pahabain pa yung outro, pero patapos na po talaga to.
Ah. Tapos na.
<laughs> Thank you po sa inyong lahat.
Thank you.
Isa lang po ang papaalala ko sa inyo ngayon 2025. Muli po, ito ang Team Canlas TV na lagi magsasabi at magpapaalala, huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan, manyaman!
Kenny! Kenny!
Bye, peace out!
Kenny!
<laughs> Ang advance ng Kenny. Sakto. Maraming maraming salamat, Tol Mark.
Woo!
Alright. Makakakain na sila. Yes naman.
Salamat po sa lahat ng mga nagtiwala.
Thank you, thank you, Cubs Nation. Thank you sa inyo. Patakip ko lang kay Tol Mark para matapos na yung video, no?
Okay.
Ayan, takpan na Tol Mark. Let's go!
너만의 온기로 147 날 안아주겠니?